Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nawawala na nga po ng tiwala si Stephen Curry sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang inilabas na latest update sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Daniel Gafford. Mas lalo na nga po mga katrops na nabaon ang kupunan ng Golden State Warriors sa ika-11 pwesto sa standings ng Western Conference sa record na 21 wins at 21 losses matapos ang sobrang nakakahiya nga po nilang pagkatalo kahapon laban sa Boston Celtics. Maging ang kanilang mismong superstar nga po na si Stephen Curry ay nahihiya na rin naman sa pinagagagawa ngayon ng kanilang buong kupunan. Kitang-kita nga po iyan sa naging reaction na to sa kanilang bench habang tinatambakan sila ng Boston Celtics sa loob mismo ng Chase Center. Sinabi na rin naman nga po niya sa kanya naging post-game interview na paulit-ulit lamang nga po ang nagiging problema ng Golden State Warriors at iyan ay ang kanilang scoring. Yes, may pagkakataon nga po talaga na hindi sila nakakapagtala ng isang puntos na siyang rason bakit sila natatalo at natatambakan. Kaya dahil nga po sa naging asta na ito ni Stephen Curry sa pagtatapos ng kanilang game laban sa Boston Celtics, ay may ilang mga fans na nga po nagsisimula ng matakot dahil posible nga po na mag-request bigla ng trade ang kanilang superstar kapag nagpatuloy pa ang kanilang pagkatalo. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa latest update sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Daniel Gafford. Dahil nga po mga katrop sa patuloy na pagkatalo ng Dallas Mavericks sa mga nakalipas na laro, ay mas lalong umingay pa nga po ngayon ang posibilidad na paggawa ng kanilang team ng trade sa lalong madaling panahon. At isa na nga po dyan ay ang pagpapamigay nila kay Daniel Gafford upang makakuha sila ng at least isang defensive player o di kaya isang promising na batang player. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita, isa nga po sa mga teams na posibleng makipagnegosasyon sa kanila ay ang Los Angeles Lakers na desperado na rin naman nga po na makakuha ng isang bagong sentro na tutulong kay Anthony Davis. Sa katunayan, bukod nga po kina Gabe Vincent, Jared Vanderbilt, at isang future first round pick ay maaari rin naman nga na pong i-offer ni Rob Pelinka sa Dallas Mavericks ang kanilang player na si Rui Hachimura. Yes, ito rin naman nga po ang klase ng player na siguradong makakatulong ng husto sa Mavs, especially kina Kyrie Irving, Luka Doncic at Klay Thompson, kaya posible nga po na magkasundo sila sa isang trade sa pagitan ni Rui Hachimura at Daniel Gafford. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.